Pinabulaanan at mariing kinundina ng Pikit Municipal Police Station ang kumakalat na post sa social media patungkol sa umano'y pagbebenta ng isang ina sa kanyang sariling five-month-old baby sa Pikit Public Market. Unang lumabas sa social media post na ibinebenta ng nanay ang kanyang anak sa halagang five thousand pesos. Batay sa video na viral ngayon sa social media na minsan lang daw umuwi ang asawa nito na nag-uuling at madalas silang nagugutom kaya naisip nitong ibenta ang anak. Pero lahat ng iyan ay mariing pinabulaanan ng P N P na napatunayan naman daw nila sa kanilang isinagawang investigasyon na nagkaroon lang ng miscommunication. Ayon kay Pikit M P S O I C, Police Captain Christopher Sorongon, na nagtungo nila ang mag-ina sa palengke para manghingi lang ng pagkain at may umeksena lamang na nagsabing ibenta na lang nito ang kanyang anak na sinakyan naman daw agad ng ilang netizens na nagpost sa social media kung saan agad kumalat ang maling impormasyon. Malaki ang paniniwala ng ilan na wala sa katinuan ang nanay, kaya ipapasuri nila ito ngayong araw upang mabigyan ng interbensyon ng M S W D O. Kapiling na ng tatay ang bata sa ngayon. Binigyang diin naman ng P N P na paglabag sa batas ang pagkuha ng larawan ng walang pahintulot na isang paglabag sa Data Privacy Act of twenty twelve.
We already uh, coordinate with them, minisage na po namin sila na to delete the post kasi kawawa naman po yung bata, ginagawa nila ng story, which is iba naman yung nakalagay sa Facebook niya, sa nangyari po talaga. So dapat tayo, mag-post po tayo, uh, aware lang po tayo.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.